Gusto kong patunayan sa sarili ko na sa edad kong sixty-seven.
Si tatay, naka-finish ng one one one. Oh, tay, ano pangalan mo po?
Eli.
Amy.
Eli, E L Y.
Tay, pang ilan mo pong ano to? Ah, endurance.
Endurance, fifteen.
Ah, pang fifteen mo to. So, sa Vision one, sumali po din kayo?
Ay, hindi.
Ah, hindi. Pero, anong mga mas mataas pa sa one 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 na one two?
one twenty, one, one.
Mga ano nga, yung Tony.
Hindi. Uh, Calabarzon.
Iba. Ah, Calabarzon.
Version, version four.
Ang lupit ni tatay. Tay, ilang taon na po kayo?
sixty-seven.
sixty-seven. sixty-seven. <laughs> Talo, talo kami, oh. Ako puyat. Si tatay parang wala lang.
Wait din ako.
Puyat din, pero hindi halata tatay, ah. <laughs> Tay, taga saan po kayo?
Tayabas.
Ay, taga Tayabas. Uwi pa kayo ng Tayabas ngayon?
Oo.
Ay, lupit ah. <laughs>
Takbo na lang ito. Takbo.
Bangkingan si tatay kanina, nakita namin. Pero pagdating sa ano, chill ride lang. May flag, oh. Tinatandaan ko tong flag, oh. Oh. Tatay Eli. Oh. Ano yung ten thirty-one, tay?
Yan ang no, no, birthday ko tsaka numero ko.
Birth date mo po? Ah, okay. Forward.
Yan ang lahat, lahat ng endurance, yan ang numero ko.
Ayan, oh. Tatay Eli. Yung fifteen, pang fifteen na endurance itong uh, version two. Tama po.
Mm.
Yun, oh. Honda Click. one two five po, tatay.
one two five.
Honda Click lang yung one two five baon ni tatay, oh. Yun. Ay, ito po lahat, tay. Ayun, oh. Ito, ano to? Calabarzon, one two. Ang lupit, tatay. Kailan po kayo nagsisimula ng mag-endurance po, tay?
twenty twenty-two.
twenty twenty-two? Bago lang po, tay. Ah, naisip mo, ba't po sumali kayo sa endurance, tay?
Ano, gusto kong patunayan sa sarili ko na sa edad ko ito, edad kong sixty-seven, kaya ko pa magmotor ng malayo.
sixty-seven, ibig sabihin, sixty-seven po kayo nagsisimula?
sixty-five ako nag-start.
Ay, sayang tay.
Hindi, wala.
Ah, fifty-five po kayo.
sixty-five ako nag-start.
Ah, sixty-five po kayo nagsisimula.
Hmm. Kaya bali,
Kumbaga, parang ano, libangan mo lang ginawa mo, tay, no? Wala, wala namang nag-udyok sa'yo, mga barkada mo, mga ano.
kasi wala. Yung anak ko kasi rider.
Opo. Ah, okay.
Eh, sabi ko, para bang masaya, masaya yung kuya, sama ko. Yun.
Ah, parang naano ka rin sa anak mo na susubukan mo rin.
Hmm. Ngayon, mag, nung magkaroon ako ng motor, hindi na, yung isa, yung R S one two five.
Hmm. Oo. Pero biruin mo, from Tayabas, sixty-seven years old si tatay.
Yun ang nilaban ko.
So ito lang yung talaga yung motor mo, tay.
Hindi, yung isa, yung R S.
Ah, simula dati, R S po.
Ah, yung R S one two five.
Ito, tay, pang ilang uh, tinakbo mo ito, tay?
Bago lang to. So, siguro, bali sampu ito.
Oh.
Isang taon.
Sa isang taon, lagi-lagi po kayo tayo.
Eh, kung hindi nga na-cancel yung Tagultol, di tatakbo ako doon.
Oh.
Nak nak nakaregister na ako doon.
Ay, eh, yung version one, hindi po kayo nakasali po tayo.
Hindi. Ay, sa ano, Tagultol.
Ito, ito, itong version one ng uh, yung Vtour.
Ay, hindi, hindi, hindi. Dito, hindi.
Ay, hindi po kayo nakasali doon.
Hindi ko, hindi ako na-inform na ano ko eh.
Ah, okay. So, ito tayo, one one one. Oh, kamusta po yung experience mo sa ruta ng one one one?
Hmm. Okay, maganda.
Anong masasabi mo tayo? Only banking o only lubak?
Maganda yung ruta. Parehas.
<laughs> Parehas pala. <laughs> Parehas pala. Ah.
Eh, pag nalubak eh, tumataas yung motor na yan eh.
Ah.
Dito sa ano, sa pag, ano ng Santa Elena.
<laughs> Oh, Santa Elena to pa tayo.
Yung Calauag na yan.
Opo.
Paglag, bago ko sumapit ng release. Saka paglagpas.
Sa uh, limang release tayo, ano naman, uh, safe naman po kayo doon, hindi naman po tumalon.
Hindi. Ayun sa, dito sa ano, slide.
Kabisado mo ng lugar po tayo.
Slide yung ano.
Ah, mas light doon. Pero kabisado mong lugar po doon.
Hmm.
Oh, ayos oh.
Gawa ng,
Napahanga mo po ko tayo, sixty-seven years old, no? Bera lang pong ganyan. Ikaw lang yung pinaka-eldest ngayon dito.
ah,
Oo.